Mapagmahal at makapangyarihang Diyos, Ama ng walang hanggang liwanag, nilalapitan ka namin ng may pagpapakumbaba at pananampalataya. Dala ang aming puso na uhaw sa iyong biyaya. Sa gitna ng aming paglalakbay sa mundong ito na puno ng hamon, tukso, hays at pagkalito, kami humihingi ng liwanag mula sa iyong mga banal. Ngayon kami tumatawag sa pamamagitan ng panalangin sa iyong mapagpakumbabang lingkod, San Juan ng Avila, pari at doktor ng simbahan, huwaran ng kabanalan, katotohanan at pastoral na pagmamahal. O San Juan ng Avila, itinaas ka ng Diyos upang maging ilaw ng kanyang simbahan sa panahong mapanghamon. Sa iyong buhay na puno ng pagtitiis, karunungan at malasakit para sa kaluluwa ng bawat isa, inialay mo ang lahat para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Turuan mo kami sa panahong ito na katulad mo, mahalin si Kristo ng walang kapantay, na maisabuhay ang Ebanghelyo hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Ipanalangin mo kami upang makamtan namin ang karunungang nagmumula sa itaas. Santiago 3, versikulo 17. Karunungang malinis, mahinahon, maawain, at puspos ng mabubuting bunga. Sa gitna ng kaguluhan, sa aming isip at puso, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng aming kinikimkim, ang aming mga suliranin sa pamilya, ang aming mga kahinaan, ang mga sugat ng aming nakaraan, at ang aming mga pangarap na tila hindi maabot. Ipanalangin mo kami upang maging matatag ang aming pananampalataya at upang ang aming tiwala sa Diyos ay hindi maglaho sa oras ng pagsubok. Tulungan mo kaming magmahal sa katotohanan at ipamuhay ito kahit kami ay mahatulan ng mundo. Sapagkat ayon sa Juan 8, versikulo 32, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. San Juan ng Avila, sa iyong pananalita ay dumaloy ang Espiritu Santo. Naway ang iyong halimbawa ay maging gabay namin sa pangangaral, sa pagtuturo, at higit sa lahat sa pagiging saksi ng pag-ibig ni Kristo sa aming kapwa. Ipanalangin mo ang mga pari at mga lingkod ng simbahan na katulad mo ay maging tunay na pastol ayon sa puso ng Diyos. Jeremias 3, versikulo 15. Nagpapastol sa kawan ng may kaalaman at pangunawa. Dinggin mo rin ang panaghoy ng mga kabataan na nawawala sa landas, naway sa pamamagitan ng iyong gabay, matagpuan nila ang liwanag ng pananampalataya at ang kagandahan ng pakikipag-ugnayan kay Hesus. Sa mga sandaling kami pinanghihinaan ng loob, sa oras ng katahimikan, na tila walang tugon mula sa langit, hiling naming ipadama mo sa amin ang presensya ng Diyos, ang kanyang malasakit at kagandahang loob. San Juan ng Avila, ikaw na tumangis para sa mga kaluluwang ligaw, kami rin ay tumatangis. Samahan mo kami sa panalangin para sa mga nawalan ng pag-asa, sa mga hindi na nakakakilala sa Diyos, at sa mga tumalikod sa pananampalataya. Naway muling sumiklab sa kanilang puso ang apoy ng pag-ibig ng Diyos, sapagkat sinasabi sa Roma 5 versikulo 5, ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Aming banal na tagapamagitan, isinusuko namin sa iyong mga panalangin ang aming mga kahilingan. Naway ang mga ito ay maging kalugod-lugod sa harap ng Diyos, at kung ayon sa kanyang banal na kalooban, naway ipagkaloob niya sa amin ang mga biyayang aming hinahangad. Ngunit higit sa lahat, hiling namin ang biyaya ng isang pusong tunay na umiibig, tunay na nagpapatawad, at tunay na naglilingkod. Katulad mo, San Juan, nais naming mamuhay ng may kababaang loob na maging daluyan ng habag ng Diyos sa mga nangangailangan. Naway sa bawat hakbang ng aming buhay ay makasama ka naming tumuturo sa Kanya, ang bukal ng lahat ng kabutihan at katotohanan, at sa huling bahagi ng aming panalangin, sa puso naming lumalapit sa iyo ng may pananabik at pag-asa, San Juan ng Avila, tulungan mo kaming maging mas bukas sa pagkilos ng Espiritu. Gabayan mo kami sa bawat araw upang kami patuloy na lumalim sa aming pakikipag-ugnayan sa Diyos at sa simpleng pamumuhay, sa katahimikan at sa mga gawaing pang-araw-araw, makita namin ang presensya ng Diyos. Kung ang panalanging ito ay tumimo sa iyong puso, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell icon para makatanggap pa ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya araw-araw. Naway ang bawat panalangin ay maging daan ng biyaya hindi lamang para sa amin, kundi para sa lahat ng aming minamahal. Sa tulong mo, San Juan ng Avila, hangarin namin ang kabanalan, ang kabuuang pagsunod sa kalooban ng Diyos, at ang buhay na walang hanggan na kasama niya sa kaluwalhatian. Amen.